Ating pag-usapan ngayon ang tungkol sa malunggay at mga benepisyo nito. Tunay nga, ang malunggay ay isang napakagandang halaman na may maraming benepisyo sa katawan. Narito ang ilan sa mga benepisyo nito. Isa. Mataas na nutritional value. Ang malunggay ay puno ng mahahalagang bitamina at mineral tulad ng bitamina A, C, E, calcium, iron, at potassium. Ito rin ay mayaman sa protina at fiber. 2. Pampalakas ng immune system. Dahil sa mataas na nilalaman ng bitamina C at iba pang antioxidants, ang malunggay ay nakakatulong sa pagpapalakas ng immune system. Ito ay nagtataguyod ng malusog na depensa ng katawan laban sa mga impeksyon at sakit. 3. Pampalusog sa butong pakwan. Ang malunggay ay kilala rin bilang isang natural na gamot sa butong pakwan. Ito ay nagtataguyod ng produksyon ng gatas sa mga nagpapasuso at nagbibigay ng mahahalagang nutrients sa sanggol. 4. Pampababa ng cholesterol. Ang malunggay ay naglalaman ng mga phytochemicals na nakakatulong sa pagbaba ng antas ng cholesterol sa katawan. Ito ay maaaring maging kapaki-pakinabang sa mga taong may mataas na cholesterol. 5. Pampababa ng blood sugar. Ang malunggay ay nagtataguyod ng normal na pag-regulate ng blood sugar levels. Ito ay maaaring makatulong sa mga taong may diabetes o nasa panganib na magkaroon ng kondisyong ito. 6. Pampalusog ng baga. Ang malunggay ay mayroong mga anti-inflammatory at antibacterial na mga katangian na maaaring makatulong sa pangangalaga ng kalusugan ng baga. Ito ay maaaring makatulong sa pag-alis ng mga impeksyon at pamamaga sa baga. 7. Pampaganda ng kutis at buhok. Ang malunggay ay mayaman sa mga bitamina at mineral na nakakatulong sa kalusugan ng balat at buhok. Ito ay maaaring makatulong sa pagpapabuti ng kalidad ng balat at pagpapalakas ng buhok. 8. Pampababa ng presyon ng dugo. Ang malunggay ay mayroong mga sangkap na nagtutulong sa pagpababa ng presyon ng dugo. Ito ay maaaring maging kapaki-pakinabang sa mga taong may mataas na presyon ng dugo. Sa pagdating naman sa mga sakit na maaaring gamutin ng malunggay, ito ay maaaring makatulong sa paggamot ng ilang mga kondisyon tulad ng anemia. Dahil sa mataas na nilalaman ng iron, ang malunggay ay maaaring makatulong sa pagtaas ng antas ng hemoglobin sa katawan, na kailangan para sa normal na produksyon ng mga pulang dugo. Arthritis. Ang mga anti-inflammatory na katangian ng malunggay ay maaaring makatulong sa pagbawas ng pamamaga at sakit sa mga kondisyon tulad ng arthritis. Malnutrisyon. Dahil sa mataas na nutritional value nito, ang malunggay ay maaaring maging isang epektibong suplemento sa paggamot ng malnutrisyon at pagpapalakas ng katawan. Mahalaga pa rin na kumonsulta sa isang propesyonal sa pangkalusugan bago gamitin ang malunggay bilang gamot para sa anumang kondisyon. Ang mga nabanggit na benepisyo at sakit na maaaring gamutin ng malunggay ay batay sa mga pag-aaral at karanasan ng mga tao.